Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News FM, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time the new Filipino time, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali. Traslacion mga kabrigada 2025 nagpapatuloy. Usad ng andas mas mabagal ngayon kumpara na sa nagdaang taon.
Pista ng Poong Hesus Nazareno dinaos din sa iba't ibang bahagi ng bansa.
Ilang mga deboto naman dagsa pa rin sa huling araw ng pahalik.
TV host at aktor na si Bossing Vic Sotto. Kinasuhan na po ang direktor na si Daryl Yap dahil sa kontrobersyal na pelikula nitong Pepsi Paloma.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mga kabrigada, araw ngayon ng Huwebes, January 9, 2025, pista ng Poong Hesus Nazareno. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Sa detalye ng ating mga balita mga kabrigada, usad ng prosesyon bumagal dahilan sa puwersa ng mga deboto. Alamin natin yan kung nasaan na ang andas sa report ni Brigada Haji Kaamiño. Brigada Haji, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Yes, Brigada Angel at Brigada Leo, lalo pang ang bumagal ang usad ng andas ng mahal na Poong Hesus Nazareno sa pagpasok nito sa maliliit na kalsada sa lungsod ng Maynila sa pagpapatuloy pa rin yan ng Traslacion na 2025. Sa kasalukuyan ay nasa Carlos Palanca Street ang andas, kung saan naging pahirapan ang pagliko nito mula sa Ayala Bridge dahil yan sa puwersa ng mga deboto. Nag-iiba-iba kasi yung direksyon, Brigada Angel, ng agos ng mga deboto at naitutulak yung andas kaya hindi naman na makausad. Maging yung mga may hawak sa lubid para magsalya ay nahihirapan din dahil nga sa pagsalubong ng mga deboto na gustong makalapit sa andas ng Poong Jesus Nazareno. Habang binabagtas ang Palanca Street ay may maririnig na recorded announcement mula sa mga otoridad na nagpapahayag ng safety reminder sa mga deboto, gaya ng hindi pagsampa sa andas, pag-iwas sa tulakan, at panonood na lamang ng prosesyon ng ating mga persons with disabilities o PWDs at iba pang vulnerable individuals sa gilid ng kalsada. Pero sa kabila niyan, Brigada Angel, marami pa rin nagpupumilit na makasampa sa andas ng Poong Hesus Nazareno upang makahawak o makapagpunas ng panyo. In fact, tanaw na tanaw natin, no, na napakarami pa rin mga deboto ang lumalapit sa andas at yung iba, nag-aagawan ito. Nakikita ko na meron pang nasisiko, merong mga sumasampa sa likuran ng mga ihos, merong mga tumatapak para lamang sila ay makalapit sa andas. Ito may nakita ko nalaglag na isang lalaki Ano to eh, halo-halo ito, may lalaki at babae na gustong makahawak o gusto makasampa sa andas ng Poong Jesus Nazareno. Bagamat wala kang kakapitan dito sa andas, eh talagang yung tao na ang mismong kakapitan mo para lamang ikay makalapit. Yung ibang nakakalapit na sa andas, napagbibigyan naman kahit na nasasampahan na yung kanilang likod, eh, iniaakyat na lang o binubuhat na lamang paakyat sa andas. Batay sa impormasyon natin, Brigada Angel at Brigada Leo, may mga deboto na sa Palanca Street na nirespondehan ng medic matapos ngang mahimatay dahil na rin sa dami ng tao. Hirap na hirap ang andas na makausa dito sa Palanca Street at kakanan pa lamang ito sa bahagi ng Quezon Boulevard. At ito'y panlima pa lamang, ha, yung Quezon Boulevard ay panlima pa lamang sa inilistang ruta ng traslasyon ngayong taon na magtatapos naman sa loob ng simbahan ng Quiapo. For context, Brigada Angel, 7:44 ng gabi noong nakaraang taon nang maipasok sa loob ng simbahan ng Quiapo ang andas ng Poong Jesus Nazareno o halos 15 oras. Sa ngayon, di pa natin masasabi kung magiging mas mabilis ba o mas mabagal ba ang usad ng traslasyon. Pero sa nakikita natin, dahil alas 12 na ng tanghali, eh, nandito pa lang sa pang-apat na doon sa ruta na nilista para sa taong o para sa traslasyon ngayong taon. Yan na muna ang latest in the heart of changing lives. Ito si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, mga deboto ng Poong Hesus Nazareno, pinilahan din ang huling araw ng pahalik. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Matyaga pa rin pumipila ang maraming deboto sa Quirino Grandstand para sa huling araw ng pahalik sa Poong Hesus Nazareno. Kabilang dito ang mga senior citizen at may mga karamdaman kung saan baon nila ang panalangin at pasasalamat. Marami sa deboto ay kagabi pa nagtungo sa Quirino Grandstand para makibahagi sa Misa Mayor at huling araw ng pahalik. Sa huling tala ng Manila Police District, nasa 1,000 deboto na lamang ang nakapila para sa pahalik ngayong araw. Nananatili pa rin normal ang sitwasyon at patuloy ang pagpapatupad ng mahigpit na seguridad. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, nakakumpiska ng ilang suspected ammunition ng Office of Transportation Security. Ayon pa kay OTS Checkpoint Supervisor Maydin Avilunar, mula nang pagganahin ang dalawang x-ray machines alas 12 kahapon ng tanghali para matiyak na walang ipinagbabawal na bagay ang makakalusot papasok ng Quiapo Church. Nasa 5 suspected ammunitions na ang kanilang nakumpiska. Ginagawa raw nila itong anting-anting, batay rin po sa mga may-ari. Na-turn over na nila ito sa kapulisan.
Samantala, ayon pa kay Manila Police District Director Brigadier General Arnold Thomas Ibay, nananatiling maganda ang latag ng seguridad sa Maynila at relatively peaceful ang traslasyon. Mahigit 14,000 pulis ang ipinakalat hindi lamang mula sa NCRPO maging sa tulong ng mga Karatig Police Regional Office mula ho sa Central Luzon at Calabarzon. Patuloy po ang paalala ni Ibay sa mga deboto na huwag magdala ng mga ipinagbabawal na bagay matapos na marami pa rin nakumpiskang ipinagbabawal na mga gamit. Tuloy-tuloy ang pagbabantay ng PNP para sa mapanatiling ligtas at mapayapa ang pagselebra ng pista ng itim na Nazareno.
Umahataw Brigada Balita Nationwide.
Kaugnay pa ring balita mga kabrigada, ang Philippine Red Cross nakabantay sa kalagayan ng mga deboto. Ilang individual na ngailangan na po ng medical attention. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Higit 100 ng mga pasyente ang naasistihan ng Philippine Red Cross o PRC sa traslasyon sa bahagi ng Quirino Grandstand kaninang umaga. Ayon sa PRC, mula sa mga pasyenteng ito, higit 5 ang naitransport sa ospital dahil sa matinding pagkahilo at pananakit ng dibdib. Ilan naman sa mga health concerns na natugunan ng Red Cross ay ang neck pain, hyperacidity, panlalabo ng paningin at panghihina. May mga tao ring nakuhaan at na-check ang mga vital signs. Una nang sinabi ng ahensya na magde-deploy ito ng 1,000 mga volunteers at tauhan para sa banal na pagtitipon. Kasama na rin dito ang 10 doktor at 20 mga nurses na siyang tutugon sa medikal na pangailangan ng mga deboto sa traslasyon. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Samantala, abiso muna sa mga motorista. Abay, bukas na ho ang ilang kalsada na isinara para sa traslasyon ng Poong Nazareno. Kabilang dito ang north at southbound lane ng Roxas Boulevard, ganun din ang Kalaw at Taft Avenue, bahagi ng Padre Burgos na patungong Jones Bridge at Rizal Avenue naman papuntang Pasay. Nananatili namang sarado pa sa mga motorista ang daan papasok ng Santa Cruz galing Padre Burgos at maging ang magkabilang linya ng Quezon Boulevard. Wala naman po nagpapaalala or muli naman nagpapaalala ang otoridad, mga kabrigada, sa mga motorista na planuhin ng mabuti ang biyahe at alamin ang mga alternatibong ruta lalo na kung ang dadaanan ay patungo sa mga dadaraanan din ng traslasyon.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga kabrigada, mas maraming deboto inaasahan sa prosesyon naman ng Poong Hesus Nazareno. Yan po ay sa Naga City mamayang gabi. Brigada Janessa Sevilla, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Mas maraming mga deboto ang inaasahang sasama sa prosesyon kaugnay ng pista ng mapaghimalang Poong Hesus Nazareno, lalo na't kagabi marami na rin ang dumalo sa replica procession. Hindi natinag ng nagbabadyang pag-uulan. Noong 2024 sa mga misa mula sa Bisperas, traslasyon hanggang sa araw ng pista, umabot lahat sa 700,000 ang dumalo at posibleng madoble pa ngayong taon ayon sa Hijos de Nazareno. Sa mga misa ngayong umaga, puno ang simbahan. Nakapag-set up na ng tent sa kalsada dahil mamayang hapon sa labas ng simbahan gagawin ang misa. Malayo man sa kulturang may siksikan at nagsisigawan tulad sa traslasyon sa Quiapo, nakapalibot pa rin ang mga otoridad para sa maayos na seguridad. Ang matagal ng debotong si Nestor Papara naniniwala na dahil sa kanyang pananampalataya, nakarecover siya sa stroke.
Yung matabangan kami, pamilya, na ang buhay, magmaray-maray lang. Kang buhay ko ta, na-stroke po ako, na-stroke, dahil ako nakalakaw, nakalakaw bilaray.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Janessa Sevilla ng 103.1 Brigada News sa FM Naga. The Music and News Authority!
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, pista naman ng Nazareno sa Davao City naging matiwasay. Brigada Julius Pacot, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naging mapayapa ang pagdiriwang ng kapistahan ng Itim na Nazareno dito sa Davao City, partikular na sa San Alfonso Maria de Liguori Church sa Barangay Tigato, Buhangin District, Davao City, kung saan sa mahigit isang oras ang itinagal ng translasyon mula sa Barangay Mandug hanggang sa Barangay Tigato na dinaluhan ng mahigit 300 na mga deboto. Matapos ito ay isang misa naman ang ginanap sa San Alfonso Maria de Liguori Church na pinangunahan ni Davao Archbishop Romulo Valles na dinaluhan naman ng mga deboto ng Itim na Nazareno. Mamayang alas 6 ng gabi ay isang misa naman ang isasagawa kaugnay ng kanilang ika-10 taong kapistahan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Julius Pacot para sa 93.1 Brigada News FM Davao, the Music and News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Ang bilang naman ng mga deboto sa Traslacion 2025 sa Cagayan de Oro, aba bumaba. Ang pagsasagawa ng taunang panata naging mapayapa. Brigada Claudine Lusak Pandita, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Bumaba ang bilang ng mga debotong dumagsa sa traslasyon ng Poong Nazareno ngayong taon dito sa lungsod ng Cagayan de Oro. Ayon kay Cagayan de Oro City Police Office spokesperson, Police Lieutenant Colonel Ivan Viñas, ang pagbaba ng turnout ay dahil sa pagkakaroon ng mga kapistahan ng Nazareno sa iba't ibang lugar sa Mindanao na nagbigay daan para sa mga deboto na dumalo sa mga lokal na prosesyon. Noong 2024, umabot sa mahigit 18,000 hanggang 20,000 ang dumalo. Ngunit ngayong 2025, aabot lamang sa 13,000 na deboto ang nakiisa. Gayunpaman, naging mapayapa at maayos sa pangkalahatan ang pagdiriwang ng kapistahan at patuloy na ipinakita ng mga dumalo ang kanilang matinding debosyon sa Poong Nazareno. In the heart of changing lives, ito si Brigada Claudine Lusak Pandita ng 102.5 Brigada News FM, Cagayan de Oro, the Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Samantala, 660 or 90,000 katao abay dumalo ho sa Walk with Jesus opening salvo ng Fiesta Senior 2025 sa Cebu. Brigada Iris Atuel Depositario, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Dinagsa ng higit sa 100,000 mga deboto ang isinagawang Penitential Walk with Jesus na sinimulan kaninang alas 4 ng madaling araw, na tanda ng tuluyang pagsisimula ng mga novena masses para sa ika-460th na fiesta ng Batang Senyor Santo Niño dito sa Cebu. Inihayag ni Police Major John Lindbert Yango, ang ground commander ng naturang aktibidad, na sa kanilang pagtataya, nasa 160,000 na katao ang dumalo sa prosesyon na sinimulan sa Fuente Osmeña Circle papunta sa Basilica Minore del Santo Niño, kung saan puno ng tao ang nasa 2.1 kilometro na Osmeña Boulevard na siyang binabaybay ng mga deboto sa kabila ng mga naranasang pagulan ilang minuto lamang bago sinimulan ang prosesyon. Ang Penitential Walk with Jesus ay tradisyonal na prosesyon na isinagawa sa madaling araw at pinangungunahan ito ng mga deboto na may bitbit na imahe ng Senyor Santo Niño, mga leader ng simbahan at dumalo rin ang iilang mga opisyal ng local government unit kung saan pinaparada ang orihinal na imahe ng Senyor Santo Niño. Sa kabuuan, wala namang naitalang mga untoward incidents ang pulisya at inilarawan nila na payapa at naging matagumpay ang naturang religious activity kung saan higit sa 1,000 mga pulis ang nagbabantay sa rota ng prosesyon hanggang sa simbahan at tumulong sa kanila ang mga tauhan ng Bureau of Fire Protection, Philippine Army, Philippine Navy at iba pang mga law enforcement agencies.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Iris Atwell Depositario ng 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, sa ibang panig pa ng ating mga balita, nagsampa na ng reklamo ang aktor-host na si Vic Sotto laban kay Daryl Yap. Nagtungo si Sotto kasama ang kanyang asawang si Pauleen Luna sa Muntinlupa Regional Trial Court para kasuhan ang kontrobersyal na si Yap para sa pelikula tungkulan kay Pepsi Paloma. Sa teaser ng pelikulang ito, binanggit ang pangalan ni Sotto at ng iba pang mga personalidad na iniuugnay noon sa insidente. Ayon pa sa abogado ng actor-host, 19 counts ng cyber libel ang isinampa nila laban kay Yap. Ito raw ay dahilan sa bilang ng bawat post ng teaser na malicious at defamatory. Paalalang sa trailer ng pelikula, makikita ang eksena ni Charito Solis na ginampanan ni Gina Alajar kung saan tinatanong niya si Pepsi Paloma na ginampanan naman ng dating child actress na si Red Bustamante. Ang tanong ni Solis ay kung pinagsamantalahan ba siya ni Vic at ang sagot naman ni Pepsi sa trailer ay oo. Bago ito, una nang dinipensa si Yap at sinabing wala raw siyang masamang tinapay sa TVJ. Ilan pa sa mga kontrobersyal na pelikula nito ay ang Made in Malacanang.
Bagong-bago, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, tuloy-tuloy ang ginagawang mga palugaw initiative ni Senator Christopher Bong Go. Kamakalawa mga kabrigada, pinangunahan niya ang palugaw sa OFW Hospital sa San Fernando City sa Pampanga. Anya bilang chairperson ng Senate Committee on Health, naniniwala siyang mahalaga na matiyak na hindi nagugutom ang mga pasyente at pati na rin ang kanilang pamilya habang nasa ospital. Sinabi ng senador na sa ganitong pamamaraan ay matitiyak na malalabanan ang gutom pati na rin ang sakit.
Brigada Balita Nationwide.
Kasabay ho ng paggunita mga kabrigada ngayon ang pista ng Nazareno, nagpaabot ng simpleng merienda at inuming tubig ang Brigada News FM Manila at ang One Tahanan Party List sa mga debotong nakilahok sa traslasyon. Alamin natin yan sa report ni Brigada Ann Cortez. Brigada Ann, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Maagang naghanda at nagpunta sa parte ng Castle Street sa Quiapo, Manila ang Brigada Manila Team para makiisa sa pagdiriwang ng kapistahan ng Mahal na Poong Nazareno. Sa nasabing lugar ay nagpaabot ng merienda ang team sa tulungan ng One Tahanan Party List para sa ilang deboto na kahapon pa lang ay nasa naturang lugar na. Kasunod nito, nagpaabot ng pasasalamat ang ilang deboto sa brigada At maging sa One Tahanan Party List dahil kahit papaano mano ay nakatulong ito sa pagraos sa kanilang araw, lalo na noong gabi pa sila nandito. Kwento ng ilan sa mga ito, taunan at naging tradisyon na nila ang pamamanata sa itim na Nazareno dahil sila mismo ay nakaranas na ng mga milagro sa tulong nito. Samantala, patuloy namang umaasa ang ilan na magiging mapayapa ang traslasyon hanggang sa matapos ito. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News sa FM Manila, The Music and News Authority.
Mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM ay taos-pusong nagpapasalamat sa patuloy ho ninyong suporta para tayo ho'y makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Salamat ho sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino, nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula ho sa Brigada News FM at One Tahanan Party List, maraming salamat, Kabrigada!
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love ES1 Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig at mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Match Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of change.